Magandang araw! Ako po si Paul Sander E. Esguerra. Ito po ang mga kagamitan. Shovel, lupa, paso, monggo seeds, at tubig. Ito po ang mga paraan ng pagtatanim ng munggo. Unang hakbang, lagyan ng katamtamang lupa ang paso. Pangalawang hakbang, ilagay na ang mga binhi ng munggo. Paghiwa-hiwalayin ito. Pangatlo, diligan na natin. Day two, magandang araw! Ilagay na natin ang ating tanim sa masisikatan ng araw. Day three, magandang umaga po. Diligan na natin ang ating binhi. Day four, magandang araw! Ito na po ang aking mga munggo. Makikita mo po ay merong mga munggo na sumibol na. Diligin, diligan na natin. Magandang araw! Ito na po ang day five ng pagtatanim ng munggo. Diligan ulit natin. Ito na po ang suloy ng munggo in five days.